Hindi ito dapat mangyari kailanman. Ang electric revolution ay hindi napigilan. Ang Tesla ay nangunguna sa pagsingil, ang BYD ay bumabaha sa mga lansangan. Ang mga gobyerno ay nagtaya ng trilyon sa isang hinaharap. Ang makina ng gasolina? Patay, inilibing, nakalimutan. Ngunit sa anino, pinaplano ng Toyota ang paghihiganti nito. At ngayon, narito na. Ang isang makina na napakahusay ay nadudurog nito ang mga inhinyero sa kisame na sinumpaang hindi kailanman masisira. 40% plus thermal efficiency. Isang disenyo na madaling ibagay kaya nitong uminom ng petrolyo, ethanol o hydrogen nang hindi nagpapawis. Isang platform na napakalawak na pinapagana nito ang lahat mula sa isang compact hatchback hanggang sa isang 7-seat SUV. At handa na itong itayo sa mga pabrika sa buong mundo ngayon. Walang charging queue. Walang mga rare earth shortage. Walang paghihintay para sa imprastruktura na maaring hindi na dumating. Hilaw lamang. Hinaharap, patunay na pagganap na nakabalot sa reputasyon ng Toyota para sa pagiging maaasahan ng bulletproof. Bago malaman ni Tesla at BYD kung paano ibaon ang kwentong ito, siguraduhin nasa loop ka. Like, subscribe, and share para hindi nila ito matahimik. Sa loob ng maraming taon, naging simple ang ebanghelyo ng industriya ng sasakyan. Ang hinaharap ay electric. Ang mga pamahalaan ay muling sumulat ng mga batas upang itulak ang pag-ampon ng EV. Ang mga mamumuhunan ay nagbuhos ng bilyon-bilyon sa mga planta ng baterya. Ang mga gumagawa ng sasakyan ay nadapa sa kanilang mga sarili upang itapon ang gasolina para sa mga plug. Ngunit tumanggi ang Toyota na lumuhod sa altar ng lithium-ion. Sa halip, nadoble ito sa tinatawag nitong isang multi-pathway na diskarte. Isang hindi matitinag na pangako sa pagmaster ng lahat ng propulsion system, EV, hybrid, plug-in hybrid, at hydrogen. Hindi ito katigasan ng ulo. Ito ay malamig na realismo dahil nakikita ng Toyota ang hindi nakikita ng iba. Mayroong malaking bahagi ng mundo, India, Africa, Southeast Asia, Middle East, kung saan ang mga EV isang pantasya pa rin. Kung saan bihira ang mga istasyon ng pag-charge, hindi matatag ang kuryente, ay bangungot ang logistic ng baterya. Sa mga market na iyon, ang pagpunta sa EV only sa hindi visionary. Ito ay pagpapakamatay. Kaya habang ang iba ay tumataya sa bukid sa isang hinaharap, ang Toyota ay naglalaro sa bawat hinaharap ng sabay-sabay. At sa gitna mismo ng master plan na ito ay ang makina na ngayon ay nagpapadala ng mga shockwaves sa industriya. Ang dynamic na puwersa ng makina.
Isang internal combustion platform na itinayong muli mula sa simula upang humigop ng mas kaunting fuel/emissions at tumakbo sa petrol, ethanol, o kahit hydrogen. Sa mga kuta ng EV saturated tulad ng Norway o California, maaari itong maging toe-to-toe gamit ang teknolohiya ng baterya. Sa mga rehiyong ilang dekada na ang nakalilipas, pinapagana nito ang mga ultra-efficient na hybrid. Sa nag-echo sa diskarte, na ginawang pangalan ng sambahayan ang Prius. Hindi pinipilit ang mga customer sa isang hindi nakahandang hinaharap, ngunit nagbibigay sa kanila ng tulay na mas malinis, mas mabilis, at mas maaasahan kaysa sa inaasahan ng sinuman. At ang tulay na iyon ay hindi lamang matalinong diskarte. Ito ay isang mechanical na revolution. Ang bawat bolt, bawat channel, bawat gumagalaw na bahagi ay na-reimagined na may iisang layunin upang malampasan ang anumang bagay sa klase nito, hindi lamang sa papel, kundi sa totoong mundo, kung saan ang mga kondisyon ay magulo, hindi mahuhulaan, at hindi mapagpatawad. Itinayo sa TNGA ng Toyota, Toyota New Global Architecture. Muling isinusulat ng modular platform na ito ang mga panuntunan ng kahusayan sa pagmamanupaktura. Ang parehong base engine ay maaaring madulas sa isang maliksi na hatchback isang araw at isang full-size na SUV sa susunod na walang magastos. Matagal na muling pagdidisenyo. Kapag nagbabago ang demand sa merkado, hindi nawawala ng taon ang Toyota sa re-engineering. Ilalagay lang nito ang dynamic na force engine sa susunod na modelo at ipapadala. Ngunit ang kakayahang umangkop ay hindi lamang tungkol sa laki ng sasakyan. Ito ay tungkol sa fuel adaptability. Ang makinang ito ay handa na sa hinaharap. Maaari itong tumakbo sa gasolina ngayon, ethanol bukas, at hydrogen sa susunod na araw nang hindi nangangailangan ng malaking overhaul. Kung saan nataranta ang ibang mga automaker sa ideya ng paglilipat ng mga regulation sa gasolina o tahasang pagbabawal, ang Toyota ay umiikot lang. At dahil ang TNGA platform ay idinisenyo upang maging multi-compatible mula sa simula, ang mga pagbabagong ito ay hindi nakakaabala sa mga linya ng pagpupulong o mga gastos sa produksyon ng lobo. Ginagawang kalamangan ng diskarte sa pagmamanupaktura ng Toyota ang heograpiya. Maaaring buuin ng pandaigdigang network ng mga halaman ng kumpanya ang makinang ito kahit saan. Kumukuha ng mga bahaging particular sa rehiyon upang matugunan ang mga local na regulation at pagkakaroon ng mapagkukunan. Nangangahulugan iyon ng mas mababang gastos, mas mabilis na paglulunsad, at mas kaunting bangungot sa logistic.
Habang naghihintay ang mga manufacturer ng EV only sa mga pagpapadala ng baterya mula sa buong mundo, maaaring paikutin ng Toyota ang produksyon ng lokal na iniayon sa realidad ng bawat market. Sa isang pabago-bagong mundo kung saan muling isinulat ng mga pamahalaan ang mga batas sa emission sa magdamag at ang mga supply chain ay bumagsak ng walang babala, ang ganitong uri ng liksi ay nagiging sandata. At ang mga numerong sumusuporta dito ay nagpapatunay kung gaano katalas ang sandata na iyon. Higit sa 40% thermal efficiency. Sa madaling salita, na nangangahulugan ito na ang makinang ito ay nagko-convert ng higit sa 40% ng enerhiya ng gasolina ng direkta sa paggalaw. Isang nakakagulat na paglukso mula sa 25 hanggang 30% na kahusayan na naging pamantayan ng industriya sa loob ng mga dekada. Ang landas patungo sa numerong iyon ay nagsisimula sa mas mahabang piston stroke at mas maliit na bore. Isang hindi kinaugalian na pagpapares na nagbibigay sa bawat patak ng gasolina ng mas maraming oras at espasyo upang ganap na masunog. Ang resulta? Higit na lakas sa bawat cycle at mas kaunting basurang init na dumudugo sa kapaligiran. Ito ay hindi tungkol sa pagpiga ng kaunting dagdag na pagganap. Ito ay tungkol sa muling pagsusulat ng combustion equation. Pagkatapos ay nariyan ang compression ratio, ngayon ay itinaas sa 13 sa 1. Iyan ay isang agresibong numero, kahit na para sa mga high-performance na mga sports car. Ngunit narito ito ay inihanda para sa pang-araw-araw na pagmamaneho. Ang mas mahigpit na air-fuel mix ay pinipiga bago mag-apoy. Mas maraming explosive power ang ilalabas kung maaari mong pigilan ang makina sa pagluluto mismo sa proseso. Karamihan sa mga makina ay hindi magagawa. Pwede ang isang ito. Doon pumapasok ang variable cooling system ng Toyota. Sa halip na isang one-speed mechanical pump, ang makina ay gumagamit ng isang intelligent na electric water pump na pinafine ang paglamig sa real time. So isang nagyayelong umaga, mas mabilis nitong pinapainit ang makina para sa mas mahusay na kahusayan. Sa isang nakakapasong pag-akyat sa disyerto, maaga itong pumapasok upang panatilihing nakalock ang temperatura sa matamis na lugar. Ang adaptive system na ito ay hindi lamang pumipigil sa sobrang pag-init. Aktibong pinapalakas nito ang pagganap sa pamamagitan ng pagtiyak na gumagana ang bawat bahagi sa perpektong mga kondisyon. Idagdag sa multi-hole direct fuel injection na iyon ng isang subo ng jargon na nagtatago ng tunay na epekto nito. Sa halip na magsabog ng gasolina sa cylinder sa isang magaspang na stream, ito ay nag-atomize nito sa isang napakahusay na ambon sa pamamagitan ng maraming precision-drilled na butas.
Kung mas pino ang spray, mas malinis at mas kumpleto ang paso. Ang kinalabasan, mas mababang mga emission, mas maraming kapangyarihan, at ang uri ng tugon ng throttle na ginagawang kahit isang hybrid ang pakiramdam na buhay sa ilalim ng iyong paa. Ang mga ito ay hindi maliliit na pag-ayos. Ang mga ito ay pinagsama-samang mga nadagdag. Ang bawat isa ay nagpaparami sa iba upang gawin ang dynamic na force engine na isa sa mga pinaka-technically advanced na combustion system na inilagay sa isang mass production na kotse. At habang ang mga dekuryenteng sasakyan ay maaaring magmukhang walang kapantay sa papel, zero tailpipe emissions, murang bawat milya na gastos sa enerhiya, tahimik na acceleration. Ang totoong mundo ay nagsasabi ng ibang kwento. Ang pag-charge ay maaaring tumagal ng ilang oras nang walang napakabilis na istasyon. Ang mga pampublikong charger ay madalas na abala o sira, at sa sobrang lamig o paltos na init, ang hanay ng baterya ay maaaring umungol ng 30 hanggang 14 porsyento. Iyan ay kung saan ang hybrid na diskarte ng Toyota na binuo sa paligid ng dynamic na puwersa ng makina ay ganap na umiiwas sa mga limitasyon. Sa trapiko sa lungsod, ang hybrid na sistema ay halos tumatakbo sa dekuryenteng motor nito, na dumadaosdos sa nakaimbak na lakas ng baterya para sa tahimik, malinis na paggalaw. Ang petrol engine ay nagigising lamang kapag ito ay talagang kailangan susiin. Naglalayag sa bilis ng highway, umakyat sa matatarik na grado, o nagre-recharge ng baterya habang tumatakbo. Ang resulta ay tulad ng EV na kahusayan ng walang paghihintay para sa isang charging bay, nang hindi nababahala kung ang iyong ruta ay may mga mabilis na charger, at nang hindi pinapanood ang iyong hanay na bumagsak sa isang nagyeyelong umaga. Sa mga lugar na may limitadong imprastruktura, kung ito ay rural na India, kung saan ang mga istasyon ng gasolina ay higit sa charging point na 100 hanggang 1, o Sub-Saharan Africa, kung saan ang pagkawala ng kuryente ay isang pang-araw-araw na katotohanan na ang kakayahang umangkop ay hindi lamang maginhawa. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng kadaliang kumilos at pagiging grounded. At ito ay kabayaran mula sa isang mahaba, sinasadyang laro na nilalaro ng Toyota sa loob ng mga dekada. Sa loob ng kumpanya, hindi nila ito tinatawag na breakthrough. Tinatawag nila itong resulta ng 20-year chess match. Ang mga binhi para sa dynamic na force engine ay itinanim noong unang bahagi ng 2000s. Noong ang mga debate sa klima ay umiinit at ang mga presyo ng gasolina ay nagpapadala ng mga shockwave sa mga pandaigdigang ekonomiya.
Habang ang mga karibal ay nakatuon sa pagpisil ng mga maliliit na pagpapabuti sa mga umiiral na makina o paghabol sa mga maagang hybrid na konsepto, tahimik na pinahintulutan ng pamunuan ng Toyota ang isang proyekto na magwawakas sa panloob na pagkasunog hanggang sa pinakamaliit na bahagi nito at muling itatayo ito para sa ibang siglo. Mahigit 300 patent ang lumabas mula sa misyong ito. Ano mga ito ay hindi lamang malawak na mga ideya o marangya na mga konsepto para sa mga marketing deck. Sila ay tumpak, mga microscopikong pag-optimize. Ang timing ng pagbubukas ng balbula ay sinusukat hanggang sa millisecond. Ang eksaktong curvature ng piston crown upang maimpluwensyahan ang turbulence sa combustion chamber. Ang anggulo at dispersion pattern ng fuel spray na sinusukat at pinino hanggang sa makalikha ito ng perpektong air-fuel blend para sa kumpletong combustion. Ang mga pagbabagong ito ay mukhang hindi gaanong mahalaga sa paghihiwalay. Ngunit kapag ininhinyero upang gumana sa perpektong pagkakatugma, nagiging transformative ang mga ito. Walang humpay ang pagsubok. Ang mga prototype na makina ay tumatakbo sa napakainit na init ng mga disyerto sa gitnang silangan, sa manipis na oxygen ng mga altitude ng Andes, at sa pamamagitan ng mga kalsadang may yelo sa hilagang Hokkaido. Ang bawat kapaligiran ay nagsiwalat ng isang bagong kahinaan at ang bawat isa ay sistematikong inalis. Ang mga sistema ng pagpapalamig ay pinino upang makaligtas sa nakakapasong tag-araw ng walang pag-iwas sa pagganap. Ang mga pagpapaubaya sa injection ng gasolina ay inayos para sa mga pagbabago sa density sa mataas na altitude at mga materyales na na-upgrade upang labanan ang thermal fatigue sa matinding lamig. Ang advanced AI modeling ay naging lihim na sandata ng Toyota. Sa halip na ang lumang cycle, build, test, tweak, ang mga inhinyero ay nag-simulate ng libo-libong mga variation ng disenyo ng halos na hinahayaan ang AI na matukoy ang mga pinaka-promising na combination bago ang isang solong physical na engine ay binuo. Ang diskarte na iyon ay nag-ahit ng mga taon sa pag-unlad at pinapanatili ang mga gastos sa pag-check, kahit na ang pagiging komplikado ay umakyat. Sa oras na ang dynamic na puwersa ng makina ay umabot sa pagiging handa sa production, hindi lang ito mahusay sa isang dyno sheet. Ito ay nasubok sa labanan para sa tunay na mundo. Handang umunlad kung saan ang mas maliliit na disenyo ay mag-uutal, mag-overheat, o ganap na aagawin. At ito ay hindi lamang ginawa para sa mga kalsada ngayon. Ito ay ininhinyero para sa mga tuntunin at gatong ng bukas. Natutugunan na nito at sa ilang pagkakataon ay lumalampas ang pinakamahigpit na pamantayan sa planeta, mula sa Euro 7 ng Europa hanggang sa paghihigpit ng mga limitations sa CAFE ng Amerika.
Ang output ng CO2 ay sapat na mababa para sa kahit na ang pinakamahigpit na urban caps, habang ang NOx emissions ay isang bahagi ng kung ano ang ginagawa ng karamihan sa mga legacy na makina. Kung biglang ipinagbawal ng isang bansa ang petrolyo, ang parehong makina ay maaaring iakma upang magsunog ng ethanol or hydrogen na may kaunting retooling. Walang ganap na muling pagdidisenyo, walang bagong linya ng production, ibang fueling system at mga pagbabago sa pagkakalibrate. Kahit na ang pagpapanatili ay napapatunayan sa hinaharap. Ang pinahabang agwat ng serbisyo at pinasimpleng mga kinakailangan ay nangangahulugan na sa pagbuo ng mga merkado kung saan ang mga advanced na diagnostic ay bihira at maaaring tumagal ng ilang linggo bago dumating. Ang mga sasakyang ito ay patuloy na gumagalaw sa halip na umupo sa mga workshop. Ang thermal management system ng engine na pinagsasama ang mga electric water pump, precision thermostat, at adaptive coolant routing ay nagsisiguro na ang operating temperature ay mananatiling stable kung ito man ay gumagapang sa isang mahalumigmig na tropical na traffic jam o umakyat sa isang maalikabok na mountain pass sa mainit na init. Ang resulta ay pare-pareho ang pagganap at mahabang buhay sa mga klima na nagtutulak sa mas mababang mga makina sa maagang pagreretiro. Para sa Toyota, ang ginawa para sa lahat ng condition ay hindi isang linya ng marketing. Ito ay isang mahirap na kinakailangan. Ang bawat bahagi ay idinisenyo ng may pag-unawa na ang susunod na customer ay maaaring dumaan sa isang monsoon sa Bangkok, isang sandstorm sa Riyadh, o isang bagyo ng yelo sa Alberta. At sa bawat isa sa mga sitwasyong iyon, ang dynamic na puwersa ng makina ay kailangang gumanap ng eksakto tulad ng ginawa nito sa palapag ng showroom. Ang pandaigdigang versatility ay eksakto kung ano ang nagpapasigla sa muling pagkabuhay ng Toyota. Ang EV boom ay nagdala ng isang salaysay kasama nito. Nahuli ang Toyota, habang ang Tesla ay nakakuha ng mga headline at ang BYD ay nagblitz sa merkado gamit ang abot-kayang mga elektrisidad. Ang Toyota EOC tila maingat, kahit na mabagal. Ngunit ang paglulunsad ng dynamic na puwersa ng makina ay binaligtad ang salaysay na iyon sa ulo nito. Ang dating mukhang pag-aalinlangan ay binabasa na ngayon bilang madiskarteng pasensya. Ang makinang ito ay nagpapatunay na ang panloob na pagkasunog ay hindi patay. Ito ay umuunlad. Mas malinis, mas mahusay, mas madaling ibagay. At hindi tulad ng mga EV na nakatali sa isang pinagmumulan ng enerhiya at isang marupok na supply chain. Ang dynamic na puwersa ng makina ay maaring lumipat ng walang putol sa pagitan ng mga gasolina, klima at mga merkado. Gamit ang platform ng TNGEOHRS.
TNG A, maaaring ilunsad ng Toyota ang makinang ito sa buong global lineup nito ng may kaunting pagkaantala. Ang isang compact na sedan sa Europe, isang masungit na SUV sa Africa, isang hybrid na pickup sa South America, lahat ay maaaring magbahagi ng parehong pangunahing teknolohiya na nakatutok para sa kanilang mga partikular na pangangailangan. Ang ganitong uri ng scalability ay hindi lamang nagpapabilis sa pag-deploy. It ay nagbabawas ng mga gastos sa pagpapaunlad. Aning pabang gastos ay nagbibigay sa Toyota ito ng kakayahang bawasan ang presyo ng mga karibal ng EV habang naghahatid pa rin ng mga numero ng kahusayan na nakikipagkumpetensya sa parehong pag-uusap. Sa mga merkado kung saan ang sensitivity ng presyo ay ang pinakahuling salik sa pagpapasya, iyon ay isang mapangwasak na kalamangan. Sa unang pagkakataon sa mga taon, hindi lamang sinusunod ng Toyota ang pangunguna ng industriya, ito ay nagtatakda ng bilis. Ang kakompetensya at show kailangan tumugon hindi sa mga buwan, ngunit sa mga taon. At bawat buwan na ginugugol nila sa paghabol ay isa pang buwan na ginugugol ng Toyota sa pagpapalawak ng agwat. Samantala, ang mga kumpanyang minsan ay tila hindi mahawakan, Tesla at BYD, ay nagtayo ng mga imperyo sa isang hindi matitinag na pundasyon, ang kapangyarihan ng baterya. Ang pagkakakilanlan ni Tesla ay hindi mapaghihiwalay mula sa kanyang cutting-edge na lithium-ion at paparating na 4680 na mga cell. Samantala, nangingibabaw ang BYD gamit ang blade battery nito na pinapababa ang gastos ng mga kakompetensya habang pinapalabas ang mga EV sa napakalaking dami. Sa loob ng maraming taon, ang labanan sa pagitan ng dalawang higanteng ito ay higit sa chemistry, kapasidad, at bilis ng pag-charge. Iba't ibang uri ng suntok ang ibinabato ng Dynamic Force Engine ng Toyota. Isang suntok na ganap na umiiwas sa karera ng mga armas ng baterya. Ang mga automaker na nakatuon sa EV ay nakatether sa isang supply chain na umabot mula sa mga rare earth mine sa Africa hanggang sa mga planta ng pagproseso sa China at mga gigafactories ng baterya sa US at Europe. Ang bawat link sa chain na iyon ay mahina sa politika, sa trade war, sa simpleng kakulangan. Ang Toyota, sa kabilang banda, ay maaaring magtayo ng kanyang mga dynamic na makina ng puwersa ngayon sa mga pabrika na pagmamay-ari na nito gamit ang isang halo ng mga lokal at pandaigdigang supplier. Maaari itong maglunsad ng mga bagong modelo nang hindi naghihintay na magbukas ang isang minahan o mag-online ang isang gigafactory. Ang kahandaang ito sa produksyon ay nagbibigay sa Toyota ng oras sa pagbebenta ng kalamangan na maaring umabot sa mga taon, lalo na sa pagbuo ng mga merkado kung saan ang EV rollout ay pinakamabagal.
Taon-taon binabaha ng Toyota ang mga merkado na ito ng mga hybrid habang nawawala ang mga kakumpetensya sa mga potensyal na customer sa lumalaking base ng katapatan ng brand. Ang tunay na shockwave ay magmumula sa isang sasakyan na nagsasama sa susunod na generasyong ICE na sa pinakahihintay na solid-state na baterya ng Toyota. Isang teknolohiya na tahimik na pinipino ng kumpanya sa loob ng maraming taon. Ang mga solid-state na baterya ay ang banal na grail ng electric mobility. Sa pamamagitan ng pagpapalit ng nasusunog na likidong electrolyte sa mga lithium-ion cell ngayon ng solidong medium, na nangangako sila ng napakalaking paglukso sa density ng enerhiya, bilis ng pag-charge at kaligtasan. Ang mga panloob na projection ng Toyota na hindi kailanman nakumpirma sa publiko ngunit madalas na nagpapahiwatig, ay naglagay ng hanay sa 1,000 kilometro sa isang pag-charge na may mga oras ng pag-recharge na kasing ikli ng 10 minuto. Iyan ay mas mahabang hanay kaysa sa karamihan ng mga petrol car, na nagre-refuel ng mas mabilis kaysa sa maari mong tapusin ang isang tasa ng kape. Ngayon, isipin na ipares ang bateryang iyon sa dynamic na force engine sa isang hybrid na configuration. Sa pang-araw-araw na pagmamaneho sa lungsod, ang solid-state na baterya ay maaaring dalhin ang kotse sa daan-daang kilometro nang hindi nahihipo ang tangke ng gasolina. Sa mahabang biyahe, ang makina ay walang putol. Naganap na nag-aalis ng pagkabalisa sa saklaw. Wala nang pagpaplano ng mga ruta sa paligid ng mga singil. Wala nang pag-alala tungkol sa mga panapanahong pagbaba ng hanay. Walang patid na kadali ang kumilos. Ngunit ang mga alingawngaw ay hindi titigil doon. Ayon sa ilang paglabas, ang Toyota ay nag-eeksperimento rin sa direktang pagkasunog ng hydrogen para sa dynamic na puwersa ng makina. Hindi tulad ng mga hydrogen fuel cell na gumagamit ng mga chemical na reaction upang makabuo ng kuryente. Ang pagkasunog ng hydrogen ay direktang sinusunog ang gas sa mga binagong cylinder. Para sa may na naghahatid ng visceral na pakiramdam ng isang traditional na makina nang hindi gumagawa ng CO2. Pagsama-samahin ang lahat at meron kang binansagan na ng ilang inhinyero na triple power hybrid. Solid-state na baterya para sa purong electric driving. Dynamic force engine para sa petrol o ethanol operation. At hydrogen combustion para sa zero-carbon ICE na karanasan. Isa itong configuration na napaka-flexible na maaari itong gumana sa halos anumang fuel ecosystem sa Earth. Mula sa mga istasyon ng hydrogen ng Tokyo hanggang sa supply ng ethanol sa kanayunan ng Africa hanggang sa mga interstate gas pump ng Amerika.
Kung totoo ang mga alingawngaw na ito, ang paglulunsad ay hindi lamang makakalaban sa epekto ng orihinal na Prius. Maaari itong ganap na lampasan. Binago ng Prius ang pag-iisip ng mundo tungkol sa mga hybrid. Ang isang triple power hybrid ay maaaring magbago kung paano iniisip ng mundo ang tungkol sa konsepto ng isang kotse mismo. At iminumungkahi ng mga tagaloob na maaaring ibunyag ito ng Toyota sa loob ng susunod na 5 taon na inilalagay sila ng husto sa mga kakompetensya na humahabol sa mga katulad na multi-energy na platform. Habang ang iba ay ginagawang perpekto pa rin ang kanilang unang henerasyon ng mga solid-state na prototype, ang Toyota ay magde-deploy ng isang ganap na pinagsama-samang solution sa market ready. Ang platform na ito ay hindi lamang isang produkto, ito ay magiging isang market disruptor sa purong kahulugan. Sa mga binuo na bansa na may mature na infrastruktura ng EV, nag-aalok ito ng electric range at zero-emissions hydrogen driving. Sa mga umuusbong na merkado na may mahinang grids at walang charging network, naghahatid ito ng fuel efficiency at tibay ng Dynamic Force Engine. Ay parehong sasakyan ay maaring ibenta, walang pagbabago sa disenyo, sa parehong Norway at Nigeria, at mahusay sa pareho. Ang diskarte ay purong hedging genius sa pamamagitan ng pagsakop sa petrol, hydrogen, at electric sa loob ng iisang sasakyan. Iniiwas ng Toyota ang sarili mula sa geopolitical na panganib, mga kakulangan sa hilaw na materyales, at ang mabagal na bilis ng pag-unlad ng infrastruktura. Kahit anong propulsion technology ang maging nangingibabaw sa susunod na 2 dekada, naroroon na ang Toyota. Para sa mga karibal na ibinuhos ang lahat sa iisang landas, lalo na ang mga eksklusibong EV, ang mga implication ay malubha. Ang mga roadmap na binuo sa palagay ng isang hindi maiiwasang pagkuha ng EV ay biglang magmukhang mahina. Ang mensahe mula sa mga boardroom ng Toyota hanggang sa iba pang industriya ng sasakyan ay napakasimple. Hindi pa tapos ang karera at nailipat na ang finish line. Ang kumpanya ay hindi kontento na makipagkumpetensya sa mga track na inilatag ng iba. Ito ay muling hinuhubog ang kalsada, muling iguhit ang mapa, at itakda ang bilis para sa isang multi-powered, multi-fuel, at multi-market na hinaharap. Sa larong ito, ang Toyota ay hindi lamang isang kalaban. Ito ang arkitekto ng susunod na panahon ng automotive.